Alright, good morning. Start natin ang ating mga gulong. Medyo manipis na siya. Pero good pa rin yan. So, kasama natin sa rides ngayon yung dalawang NMAX, isang TMAX at yung version 2 na NMAX. Ha? Kaya mag-commute sila? Wala. Oh. So, all naman. Yan. Bali, apat na motor kami ngayon. Isang ADV, isang Honda Click at dalawang NMAX. Yeah. So tara guys, kita-kits na sa daan. Alright guys, good morning. So, pabiyahe tayo ng isang oras at 36 minutes papuntang Raniola Beach Resort. Ayan. Kita nyo sa Google Maps. So bali dito kami dadaan sa SRT. Daan kami ng SRT para magpagas. Tapos sa reclamation. So ito yung kasama natin sa ride. Si Nonmix nandun na sa labas, sa padaan siguro, at saka ito si Courtney. Shout out kay Wilson PS na naka TMAX na
Oh.
Oje, ligong dagat. Katmon.
Ano ko na.
Nalagay ha.
Je, madami yan wag
Kuman.
Kami bisa tanang kon.
Kay ninyo, akong ninyo doon na.
Kang
Asa na ninyo doon?
Kaninyo.
Kuptira sa ba? Kaya bag mo mo.
Ibutang na sa tubangan na dito ba?
Nagpapagas muna kami. Ah. Yeah. Gamay na na gasolina mo? Gamay na na gasolina? Reverse? Dugay nga ito na. Tarik ba? Rekle. Dugay nga dyan, gamay na, gamay ram tubig. Ato na dito, gamay ram tubig dia. Dugay. Alright, so nandito kami sa Petron sa may Santaga. Wala pa ba sila? Wala pa, kauban na na. 150, XS. Hmm? Hinaw sabi. Alright guys.
So 150 yung pinagas natin. Tapos ayan, check natin. Full tank na yan. Oh, di ba? Full tank. Pero hindi pa siya sagad. Pero nakaabot na siya sa level na parang full tank. Okay. Tara, let's go. So may 1 hour and 6 minutes pa tayong biyahe. So first time namin na mag-ride ngayon. Kasama ko si Wilson PH, si Courtney na mag... Alright guys, so nandito tayo sa bintahan ng Tapahan dito sa may Danao. So ito yung tinatawag na tapahan. Ito yung sikat na tapahan dito sa Cebu. Dito lang yan banda sa may Danao, Cebu City. Alright. So guys, ang gagawin pa natin ngayon ay nasa 24 minutes pa para abot tayo sa ano natin, venue. So nandito pa rin tayo sa Central Nautical Highway. So may 14 kilometers pa na babiyahin natin papuntang Rañola Beach Resort. Ano?
Bali, ang kulang na lang is yung lechon manok. So, lechon manok, ano, pili tayo ng dalawa. Tapos yan, tinapa. Okay. Saka may ano din dyan, kinilaw. Ano? Ano ka na Kuya Wilson daw? Ay, ang bangon sa duhang kay bata. Oh.
180, 180, yellow pin, duha lang.
Duha.
Ha?
Ito ka kinilaw.
Pagkuhan, init na.
Alright guys, daming bintahan dito na tinapa. Ano, gusto? Pwede raw sa. Pila na? Ha? Ano lang sa? Dami dito, mga bintahan ng tinapa dito sa Danao. Ha? Ano? So ayan guys. So ito yung dala ni Ate Courtney, yung kanyang NMAX na version 2, at saka dito naman yung sa atin, ang ating ADV na 6. Ayan, so nandito kami sa Danao. Ayan. Sa may tapahan. Tapos bili na naman tayo ng lechon manok para kompleto na yung pagkain natin doon sa venue. So ito na. May tinapa na tayo at kulang na lang ang ating pagkain. Lechon manok na lang.
Goy, mo ni ang Ranyola nga Beach Resort, goy. So located ni siya sa Catmon ano. So ato ta padung sa atong EDB kay murag kawan nun man, no. Ato tantangon ang seat cover kay basin niyang mabasa. So nindot sa dang libing dire. Oh, ha? Naroon na diri sa Catmon. Diri sa Catmon daan. Ranyola Beach Resort. Daplin na rin sa daan, goy. Ah, wala ligo to daan. So naata nagpark dito. So mo ni siya ang Ranyola. Oh, tanawa niya, goy. Kasing ganahan mo muligo diri puhon ba mo ni siya. Binungkalan, Catmon, Cebu. Mo siya ang Ranyola. Mo ni siya yung location. Daplin na siya daan. Diba? So mga to mga goy. Para atong motor na diri, atong Mio. Si ang Wilson PH. Kani kang Ate Courtney Love. Ayan, taligsik na, goy. Ni gani nakaapas pa ta. So mo ni ang view diri sa Ranyola namin, diri na ako diri sa parking lot. Diba? Nindot kayo pero murag dagom-dagom, pero didto gauwan na. Oh, gauwan na dito.